Yun, hindi kumalas na sa likod mo na eh. May itim na usok, kumakalas na sa likod mo.
Ambot na kung balibon ko bago ako nga
Sa iya man na. Lahat ng sakit na nilagay mo sa taong ito, kinukuha ko at ibinabalik ko sa iyong katawan. Yamang ikaw ang nagbutang sa iya. Yamang ito ang iyong tinanim sa kapwa mo, ikaw rin ang dapat na umani.
Psst, dali! Wala! Psst, Yung! Ato ara to dong.
Ayun, wala.
Ato dong. Ah, nara na niya kuya.
Wala na. Kuha na sa kanya. Manatili yan sa'yo.
Wala
Sumabog.
Wala kay go.
Natatanggal yung ano, tinutusukan ka ng dagom sa tuhod mo. Nakakaramdam ka ng sakit sa tuhod mo. Nawawala ng kusog ang tuhod mo.
Wala ko.
Ay!
Nawawala ng lakas, no? Nakakaramdam ka ng sakit, no? Parang may nakakaramdam pa rin parang tusok ng dagom dyan.
Diri og kaning duha ka
Pasalamat ko!
Oh, pagtusok dyan, pagtusok, maramdaman mo, guhit yung ano, sa kirot dito.
Piso!
Paluk-o gani ko.
Aha!
Ano ka, mabagsak ka?
Piso!
Wala ng lakas yung tuhod niya kapag tinutusok ng dagom.
Sa unang panahon,
Piso! Aha!
nag-uma ko.
Piso!
Dili man ko ato.
Okay?
Tingala ko karon nga magkuan ko nga muluk-og man ko.
Wala igo!
Wala na.
Kay kaning akong
Sa parte ito, sinusuri ko po kung wala na po yung ano, nagbarang sa kanya. Wala na. Ikatatlong pagsusuri. Ngayon, ibig kong malaman kung meron pa po natitira at meron pa po mga nakatago na barang na banat sa kanya. Anong nangyari dun sa barang yun, ibig kong malaman. Nasa kanya na yung sakit. Ayun, kung ano sa iyong sakit, siya naman yung nahirapan. Bumagsak man siya. Tumalikod man siya, nakaupo sa lamisa. Nakaatubang sa lamisa ba, nakaupo. Nung tumitira ko. Pagtindog niya, tumalikod siya. Pagtalikod niya, ano siya, napaano siya ba, parang padapa. Tumba. Oh, tingnan mo to.
Tumon siya nga taason.
Oh, medyo, ano, medyo, oh.
Mga tao.
Hindi. Ito, wala na. Eh, ito ha, oh. Yung normal na sakit saka yung kanina ha. O yan. Oh. Oh. Sakit pa pero hindi ka pares kanina. Oh, hindi na. Normal na pag napipisil. Kasi ganyan kanina, oh. Ganyan pala kanina, sakit na. Ngayon, oh, mas madiin na. Pero nakakaya mo na, oh. Oh. Yan ang normal na sakit. Ito. Oh. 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 Ano, hindi katulad kanina masakit. Gumana ulo mo? May karga po ba sa ulo niya?
Justin, di mo agi.
Sa ibang parte ng katawan niya, may karga po ba?
May kukunin po ba ako sa ulo? Ayun. Palikod sa kanya. Ilang parte ng katawan, meron pang kukunin. Diba?
Ting, sige lapay.
Ay, pakiramdam, taas mo yung kamay mo. Ano? Nawala yung ngalay?
Lingkod ko ang kuan.
Murag na nung balik na, murag na ano na, ni arang-arang na. Unti-unti nang gumaan, unti-unti na. Parang pakiramdam mo, parang kumakalas na yung ano, naramdaman mo bigat. Pati sa ulo mo, tsaka sa abaga.
Sa ulo na rin murag mo.
Sige, sige.
Ikaw isa
Ay. Ah, sige, di ba tayo natin ka sa likod? Pakiramdaman mo na yung likod mo, ah. May naghihilot sa likod mo, ah. May naghahapit ng kamay sa likod mo. Titignan mo maigi dahil sa likod ay ha. Baka may mahuli, baka mapakita sa kamera yung ano ko. Baka bumakat sa kamera yung gabay ko. Baka magpakita sa kadali kahit saglit. Yun, kinuha sa likod mo. May kinukuha sa likod mo. Nakakaramdam ka ng parang dati, ate, parang may gumagapang dyan sa likod mo, nakakaramdam ka? Na parang may gumagapang sa likod mo, parang may magkamang. Yun, kinuha siya. Team. Parang ano, para siyang linta, lapad. Kamay. Yun. Wala na. Yun, kinuha yung likod mo. Gumaan pa. Anong pakiramdam mo sa likod mo? Magaan-gana? Naramdaman mo may gumagalaw sa likod mo? Na parang buong hangin? Na tibugol? Na parang may tibugol na hangin na gumaganon? Gumagalaw? Nawakan niya yung sa diwata. Nawakan yung likod mo. Ano na gumaan. Sige na pati ikaw.
Ang gamot ng kamay mo ate.
Balik mga dito, balik ko. Tagal. Kaya maglibot-libot. Ito ko ah. Sayang. Drive tayo. Drive! Drive tayo.
Ano, gumaan na yung braso mo? Gumaan, pati ulo mo? Talukap mo sa mata, nawala yung bigat ng dito, nawala? Wala na bigat?
Wala, wala ang bugat.
Dito ba?
Oh.
Katugong ko ni.
Oh. Kabila. Tapos magano ka na ya, yung may painom mo ko sa ano, yung Herbapulse. Herbapulse para ano, para maging maganda yung
Wala akong bugat
nawa ang bugat-bugat sa mata.
Ako murag katugong ba murag dayon pero
Dati perminti ka katulog.
ako lang pugnan ang akong katulog ba kay naa man ko'y trabaho ba. Nadaos akong
Sa una, ganito po ang ginagawa ko ha, pag manggamot po tayo. Bali, aalisin po muna natin yung sinto, yung ano, dahilan ng ano, yung negative energy, yung mga negative elements. Tapos si, ano,
Ayaw!
likod. Dito.
Gibalhin baya ko mianha baya ko diha kay gikan ko ato nag kuha og katong biko kay magkaon lagi tong bata.
Oh.
Mura magtugtugnan.
Naama ka diya kaya na naglingkod, nakita mo ko pag-abot ko, murag mo murag pugnan ka.
O nag pag-abot ko mura kog kuanan ba nang angon ko.
Para kang pinipigilan. Para daw siyang pinipigilan kaya na makita ako. Ngayon, malinaw na mata mo, maganda yung tingin mo.
O kanang makuan naman ang akong pananaw nga kuan wa na di na kaayo bug-at ang ulo ba.
Wala na ano, parang may, oo.
Di na kay bug-at kaayo.
Sige, dito, dito. Ayusin mo dito.
Bug-at kaayo paminaw nako.
Ibig po sabihin, mabigat daw yung pakiramdam ng ulo ni nanay kanina. Tapos pag masakit daw yung ulo niya at mabigat, may, ano, malabo yung paningin niya sa dibdib.
Akong
Mabigat, mutos ng dagong. Ngayon, dibdib mo na, eh, may tusok pang dagong, wala na. Gumaan na. Naara. Nakalma-kalma na.
Kalma-kalma.
O, unti-unti na kasing kumakalas, wala nang gumagawa.
Tapos dito, subukan mo ito dito na ha. Condition dito na ha. Ilalagay mo dito na. Lalagay. Huwag mo itong lalagyan ng langis kasi nasamot na siya. Ano ha? Condition lang ilagay mo dyan ha. Lahat condition. O, kasi dati naman ginamitan mo ng skin fighter, hindi na naman kaya. Condition na lang ngayon.
Ma.
O. Ngayon, sasaraduhan ko naman yung pasyente ha. Kapangyarihan dakilang lumikha ng langit lupa, sinasaraduhan ko na ang pasyente. Ito magnetic field sa kanyang katawan, bumalot ka sa katawan niya sama sa forma ng kanyang katawan. Tindog na, itindog. Okay, anak. Orange Shield, bumalot ka sa kanyang katawan sama sa forma ng itlog. Huwag mag-iwan ng butas sa inyong mga kaaway. Bumalik din kayo sa dating sigla. Tanggapin ng espiritu ng kagalingan. Okay na na. Okay, pakiramdaman mo katawan. Ilakad mo nga kung gumaan yung paa mo. Ilakad mo. Magaan na, ilakaw? Magaan na? Pwede, balik, balik. Pati kamay mo, taas mo. Okay na? Okay. So, mga kaibigan, ito, dito na po magtatapos yung video natin. So, nasaraduhan ko na po si nanay. Wala na yung barang sa kanya. So, mapapalo up ko na lang siya para malaman ko kung bibenta pa ba o hindi na yung nagbarang sa kanya. At ito po si Kuya John. Hanggang sa muli. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya John, Spiritual Healer, Spiritual Warrior. Bye-bye!